Hi, hello po. Isang uh, mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat. Kamusta na ho kayo? Sana ho ay nasa mabuti kayong uh, kalagayan, saan man ho kayo naroroon ngayon. Nagbabalik pong muli itong aking YouTube channel po na EHREEKS Vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood ng aking mga ina-upload na video. And maraming maraming salamat din ho sa patuloy na nagsusubscribe sa akin hong uh, YouTube channel na EHREEKS Vlog. At ngayong araw ho na ito ay ibabahagi ko ho sa inyo. Ito hong uh, nasa larawan na nakikita nyo. Ito ho yung overlapping na street signages ho na matatagpuan sa Pedro Gil Street at Felix Street. So makikita nyo ho dyan, yung isa ho ay uh, kulay green. Pagkakaalam ho natin, ito ho yung dating uh, lumang signages at itong blue ay bagong-bago. So yan ho, makikita nyo, dala-dalawa ho ang street signages ho na nakalagay ho dyan, at yan ho ay nag-viral nito hong mga nagdaang uh, araw. So ayan ho ang ating uh, ibabahagi sa inyo tungkol ho dito sa street signages ho na overlapping. Ayon ho sa report, ito hong larawan na ito, ang tawag ho sa project na ito ay Installation of Reflectorized Street Name and Signages. So yan ho ang uh, pangalan ho ng uh, naging proyekto ho. Kaya nagkaroon ho ng dalawang street signages ho dyan, dyan ho sa lugar ng Pedro Gil and Felix Street. Ayon ho sa report, ito hong uh, halaga ng project ho na ito ay umabot ho sa thirty-nine point nine million pesos. Ayon ho kay uh, Mayor Isko Moreno Domagoso, ito daw hong project na ito ay uh, kinaklaro niya na hindi ho ito nag-originate o under ho sa kanyang administrasyon. Bagkus ito ho ay namana ho sa nagdaang administrasyon sa panahon ho ng dating uh, mayor ho ng Maynila na si Mayor Honey Lacuna. So ito hong report na ito ay uh, sinubmit ho ng uh, kasalukuyang city engineer na si Armand Andres. At yun nga ho, katulad ng aking nasabi, ang uh, project ho na ito ay installation of reflectorized street name signages. So ito ho ay nagkakahalaga ng thirty-nine point nine million pesos. At ito ho ay inimplement sa buong uh, distrito ho sa Kamaynilaan mula ho District one hanggang uh, District six. So hindi lang ho dito uh, itinayo yan dyan ho sa may uh, Pedro Gil Street, Uh, bagkus sa buong uh, District one ho ay uh, meron hong mga bagong street signages. So hindi lang ho natin alam kung yung mga ibang lugar ho ay meron ding nangyaring uh, overlapping na katulad ho ng uh, ipinakikita ko ho sa inyo. Yan hong uh, overlapping street signages. Ang pagkakaalam din ho natin, ito hong project na ito ay in-execute ho ng uh, mga December twenty twenty-four. Ang nakakapagtaka lang ho dito ay uh, bakit ho hindi inalis yung dating uh, street signages gayong meron palang bagong proyekto na street signages. So anong nangyari ho ay uh, nakita tuloy ng mga netizen na nagdoble ho ang street signages dyan, at kung titingnan ho natin, hindi pa naman ho luma yung dating street signages, kitang-kita pa rin ho yung street, maliwanag. At nakakapagtaka lang ho bakit uh, gumawa uli ng proyekto na ganito na bago ay parang uh, nagsasayang ho ng uh, pera dyan ho sa pangyayaring yan. Hindi rin ho natin alam bakit hindi ho natanggal. Maaari din hong nakalimutang tanggalin o maaaring sa ibang lugar din ho ay meron din hong katulad na yan. So yan ho ang hindi natin alam. At pero ho sa ating uh, pag-a-analyze ho dito sa picture ho na yan ay talagang lumalabas na nagsasayang ng pera dahil ho pwede pa naman yung dating uh, street signages. At ito naman ho yung naging pahayag ho ng uh, kasalukuyang mayor ho ng Maynila na si Mayor Isko Moreno Domagoso. Ayon ho sa kanya, ang malungkot, gumastos tayo ng uh, walang kapararakan. Ang tawag dyan, pagwawaldas. Huwag po kayong mag-alala. Magbubuti po kami. Sisinupin po namin ang lahat ng ating mga resources na mainam itong gagastahin sa tama at kapakinabangan ng mamamayan. Pipilitin po natin na huwag gumasta ng walang kapararakan. Yan po ang uh, sinigurado ho na pahayag ni Mayor Isko Moreno Domagoso dyan nga ho sa ating pinag-uusapan na overlapping signages na nagkadoble-doble ho ang street signages. So lumalabas ho talaga na nagwaldas ho ng pera ang dating administrasyon dito ho sa mga street signages na ito na matagpuan ho sa buong District one to District six ng Maynila. Grabe ho talaga ang uh, nangyari niyan. Imantakin nyo ho, thirty-nine point nine million pesos ang uh, ginastos ho dyan sa mga overlapping ho na signages na yan. Grabe ho, ay pwede pa naman. Eh kung yan ho ay dinivert na lamang sa ibang uh, bagay ho na pakikinabangan ho ng mga batang Maynila. Kaya yan ho talagang uh, sinabi ho ni Mayor Isko Moreno Domagoso na ito ho'y uh, matindi hong pagwawaldas ng uh, pondo.
Ito pa rin ho yung uh, binanggit ho ni Mayor Isko Moreno Domagoso. Sabi niya ho ay uh, once the sufficient evidence is gathered, negligent officials behind the project will be held accountable and charged accordingly. So yun ho ang naging pahayag ho ni Mayor Isko Moreno Domagoso doon ho sa project ho na ito na kung saan ho ay uh, overlapping signages at talagang nagwaldas ng pondo ho para ho dito sa walang kapararakan daw ho na uh, signages dyan ho sa lungsod ng Maynila. So yan ho ang uh, atin hong ibinahagi sa inyo. Ito hong uh, viral photo ho na kung saan ay meron hong overlapping signages na nangyari ho sa lungsod ng Maynila. So unti-unti hong naglalabasan ang mga walang kapararakan hong uh, proyekto dyan ho sa lungsod ng Maynila. So hanggang dito na lang po muna ang ating vlog ngayong araw na ito. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat and God bless po.